Ayan guys, tour ko kayo. Papasok ako sa trabaho. Wala kaming driver, kaya nag-message yung manager ko na mag-Uber daw ako. So, ayan. Sa Uber tayo, guys. Ito yung Uber dito sa Qatar. Drive. Yun yung daan papunta sa trabaho ko. Time check. 12:35 ng tanghali. 1 o'clock kasi yung pasok ko, guys. So, may 30 minutes tayong allowance. Ayan siya, guys. Puro building. Wala kang makikitang mga puno. Puro building talaga siya. Stoplight muna tayo, guys. Maaga pa. May oras pa. Dadating ako dun mga 12:45. May 15 minutes pa. Ayan, ganyan siya pag naka-stop. Hindi na masyadong mainit, guys. Malamig na dito. Pero hindi pa rin naman ganun. Ano pa lang, gitna. Middle pa lang siya. Siguro next month, sobrang lamig na dito. So, hahalongkatin na naman namin yung mga pang-winter namin, yung mga nakatabi. Ganyan ang paligid. Ang daming cars. Naka-stop sila lahat. Ganun talaga, OFW life. Tulog, gising, pasok. Kausap din yung maneho. Kaya hinaan lang natin yung boses natin. Tagal ng stoplight. Ayan, go na. Marami din ditong advertisement, mga nakapaskil sa kalsada.
Ayan. Puro building sa lugar namin. Ayan guys, papakita ko sa inyo. Ang Qatar, Doha, Qatar. Mga supermarket, mga company. Ganito siya. Mga Snoonu, Talabat. Nagde-deliver ng mga pagkain. Hospital. Ayan siya guys. Ganyan ang aurahan ng Uber. Stop again. So, init. Mahina yung aircon niya. Ay, hindi na matupad sa Natin yung aircon. Ayan, may mga park, pasyalan para sa mga bata, takbuhan. Maganda yan pag gabi, maraming ilaw, guys. May playground dun sa dulo. Malapit na yung workplace ko. Mainit siya. Mamaya ulit, guys.